Ngayon lang kasi 'to, yung nararamdaman.
Ngayon lang. O, sige po, ating titingnan kung ano ba talaga yan.
Tulog ka, ate.
I Diyos, G Diyos, D Diyos, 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 Ikusang gabi Diyos, Putas Diyos, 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 Diyos. Sa kapangyarihan ni Diyos, natawagan ko, mas mas pero gumagambala sa pamilya nito, at sa taong ito. Saan masulok kayo naman naroon? Pasok!
Aray.
Ito na yung susi nyo.
Hmm.
Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igusum.
Aray.
Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito sa pamilya nito, ha?
Aray.
Nagkakaintindihan tayo.
Hmm.
Ito, pasok to. Aramak damak sa damadunay.
Aray! Aray. <laughs>
Pasok to. Tatanggalin mo lahat, ha?
Aray ko.
Ha? Naintindihan mo mangkukulam ka?
Ah.
Tatanggalin mo, ha?
Aray.
Pasok din yung nasa abroad.
Ara aray ko, aray.
Tali. Oh, gamitin mo dalawang kamay mo. Alisin mo lahat ng ginawa mo sa pamilyang to.
Ah. <laughs> Ah.
Ha?
Aray.
Anong dahilan? Inggit, galit?
Aray. Ah.
Liwanag ng Panginoong Yahweh.
Aray ko.
Jesus, danak, dalam, dayos.
Aray. Ah.
Ubusin mo lahat ng ginawa mo, ha?
Hmm.
Gusto niyo ba pagsalitain to?
Oh. Ah.
Hmm, sa dibdib na nag-aalis, oh.
Ah.
Pinapasikip niya yung dibdib mo.
Mm. Hmm.
Kapangyarihan ng Panginoon, kataas-taasan, Panginoong Yahweh.
Ah.
Kidlat at apoy.
Aray, aray.
Anong dahilan? Bakit mo ginambala mag-anak na to?
Aray ko, aray ko.
Anong dahilan? Inggit, galit? Ha?
<laughs>
Inggit, galit?
Hindi, inggit po, inggit.
Ha? Inggit. Ano kinainggit mo?
Aray, maganda ano nila, aray ko, aray ko, tama na po, tama na po.
Di, ilan kayo gumawa?
<laughs>
Ha? Ilan kayo gumawa dito?
Ah, hindi ko hindi.
Ilan kayo nasa loob ng katawan yan?
<laughs>
Ilan kayo nasa loob ng katawan? Bilangin mo. Ha?
Ano, di ko po alam, aray ko, aray ko.
O, taga saan ka mangkukulam ka?
Aray ko.
Taga saan ka mangkukulam ka?
<laughs> Aray.
Magtanggal ka. Sino nagsabi sa'yo yung tumigil ka magtanggal?
Aray.
Taga, taga saan ka?
Aray.
Ha? Apoy ng araw, apoy ng Diyos.
Aray. Aray ko, tama na po, nasasaktan na po ako, aray ko.
Ay, taga saan ka? Eh, taga saan ka mangkukulam ka?
Ah.
Ha?
Hindi.
Pasok lahat. Tali. Taga saan ka mangkukulam ka?
Sige.
Taga saan ka?
Di ko po alam. Aray ko, aray.
Hindi. Magtanggal ka pa din.
Aray.
Yung mga maloloko.
Aray. <laughs>
Taga inyo lang po ito.
Ah.
Malapit lang po sa inyo.
Oo.
Mm.
Ikang, ikang baka kapampangan.
Makakamulat pa eh, oh. Hindi ka na makakamulat.
Ano mong taga saan siya?
Taga rin ka.
Tagano ka rin ka.
Hindi ka na
Tagano ka rin ka.
Sabihin mo na eh.
Apoy kidlat.
Ano akong balo? Aray!
Anong lagyo mo?
Aray! Masakit na.
Apoy kidlat sibat.
Oo, sabihin mo na eh, bata painawan ako. Sabihin mo na ilagyo mo.
Ah, aray!
Satram, atram, atram.
Aray!
Alagyo mo.
Aray ko!
Sabihin mo na eh. Ano na masakitan?
Ah, aray!
Ay, magsalita.
Agaw diwa siya.
Aray ko!
Namumula.
Ah,
Hindi, nakakamulat lang talaga siya.
Sabihin mo na eh, banta tama, eh, nakamana sakit.
Alike balo.
Sabihin mo na eh.
Taga ka rin kamnan.
Tagalog rin ka.
Na.
Tagalog rin ka.
Seso.
Anong street? Purok. Sabihin mo na eh.
Aray!
Napurok.
Aray, purok singko.
Purok singko.
Purok singko.
Wala lang pong pangalan na, wala lang pangalan. Kayo po ba'y purok saan?
Purok singko.
Tuta mo nung pilanin banwa.
Subdivision?
Purok singko.
Ah, uh, ito raw mangkukulam, purok singko.
Oo.
Mhm.
Nano yung lagyo?
Mhm.
Pilanan banwa.
Mhm.
Pila na ka ba no ah?
Natanggal kita ng kapangyarihan.
Ah.
Anong banwa?
Na, bibi.
Taon, taon.
Si
Pila na ka ba no ah?
Taon do.
Fitri, aray!
fifty-three.
fifty-three.
Aray ko pa!
Si Madam ba ilang taon?
Aray!
Hindi ko po alam eh.
Aray!
fifty-three.
Aray!
Ini pilanin banwa.
Aray!
Ubos buong pamilya ha?
Pag po atas ka.
Holding hands kay ni Lord ha. Holding hands kay ni Lord ngayon. Tingnan natin.
Po. Aray. Aray ko!
Nag-aagaw, nag-aagaw.
Aray!
Ayaw mo ka holding hands si Lord?
Nailagyo.
Aray ko.
Ayaw mo ka holding hands si Lord?
<laughs> Masakit po.
Hindi agaw diwa. Yun siya pa din yun.
Aray.
Nakakamulat lang talaga. Tinatanggalan kita ng kapangyarihan.
Ah.
Ano, papatayin ko na to.
Aray ko.
Magsalita na ka.
Papatayin na kita.
Aray ko.
Nailagyo, banta sabi pat, eh, nakpaten. Nakalagyo.
Ha?
Aray ke balo.
Nano kalagyo kay puro singko.
Aray ke balo. Aray.
Ah, patenan na kanyan. Bala na ko.
Natanggal ko lahat ng kabal mo. Tsaka yung mga panangga.
Eh, bala na kanyan.
Aray! Aray!
Tatapusin na kita. Manggagamot din to.
Aray ko. Aray.
Sabihan mo nilagyo mo.
Aray ke balo.
Kay puro singko.
Kilala.
Purok singko mo lulwa. Purok singko. Ke balo.
Nailagyo.
Aray ke balo. Aray ke balo.
Nano kalagyo?
Ubusin mo lahat ng ginawa mo dyan, ha?
Aray. Aray. Aray.
Nano kalagyo?
Bilisan mo, bata mo ulit ano.
Kibalo. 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 Ah. Ah.
Papatayin na kita. Mga gabay, patayin na to.
Aray ko, aray ko.
Sabihan mo nilagyo.
Siete Archangeles.
Ali kibal.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Aray ko.
Sige, Jollibee da kebat.
Alay. Aray ko.
Sabihan mo niya si Lagyo.
Aray ko. Ali kibal.
Oo. Para sa amin na po, king Philip.
Mm. Mm.
Para po,
Mm.
papunta lang na po Bentoso, kay Purok singko.
Mm.
Pakwada na ka.
Apat na dala.
Mm. Mm.
Pasok sa impyerno. Madam, balik!
Mga labo niya kayo.
Ang ginagawa mo, ma'am? Alam mo nangyari?
Mm.
Alam niyo nangyari, ma'am? Hindi.
Mm.
Wala kayo naalala? Hindi niyo alam na nagagaganyan kayo. Umakyat kayo doon, inawat kayo nila kuya.
Mm.
Ano raw, kinulam kayo sa inggit. Patayin ko muna para mapag-usap tayo.
Hmm.